Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Have you read about an ORUS account? Or have you tried to register and generate your digital TIN IDs? If not, ito po ang aking ibabahagi po sa inyo ngayong araw kung paano nga ba tayo makakapag-register sa ORUS account ni BIR at kung paano din tayo makakapag-generate ng ating digital TIN IDs. Sino-sino nga ba ang qualified makapag-apply ng digital TIN IDs? Ano-ano ang mga requirements at iba pa, ang lahat ng ito ay aking ibabahagi. But before po tayo mag-start sa ating tutorial, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay please kindly subscribe, like and share na din po sa ating mga kasama o kaibigan para mas marami pa po tayong matutulungan, and please do click the notification bell para lagi po tayong updated sa mga latest upload na tiyak makakatulong po at makakapagbigay impormasyon sa ating lahat.
Subscribe Bryllez Channel. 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 Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating main topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Paano kumuha ng digital TIN IDs through ORUS online account? This is for all taxpayers with an existing TIN number, the updated procedures for the year 2024, ating alamin. At first, ano nga ba ang ORUS account? Ito po ay isang web-based system that provides an end-to-end process for registration of taxpayers and updating of their registration information. Kasama po dito sa pagproseso nito ay ang new registration para sa mga taxpayers with or without TIN number, secondary registration para sa mga business entities, pag-update ng mga information, pag-verify ng ating TIN number, mga inquiries, at pag-register ng branch facilities, at iba pa. Ngayon po ay ibabahagi ko muna ang mga taxpayers na meron ng TIN number, paano nga ba tayo makakakuha ng ating digital TIN IDs using an ORUS online account. Let's begin na po sa ating updated procedures. The updated procedures to get a digital TIN IDs. Una, itype po natin sa Google Chrome ang orus.bir.gov.ph. Once nakapasok na po tayo, makikita na po natin ang main dashboard ng ORUS online account.
Reminder po muna sa ating mga taxpayers. Make sure lamang po na nakapag-submit na po tayo ng BIR form is 1905 sa inyong RDO. Just through your email address lamang, gagawa po ako ng separate video para sa tamang pag-email at pag-fill up ng ating form at maisubmit sa ating RDO. But, assuming nakapag-update na po tayo ng ating mga information, ay pwede na po tayong mag-start sa ating digital TIN IDs. Kapag updated na po ang inyong information kay BIR, proceed na po tayo sa registration process. Click lang po natin ang New Registration. May dalawang choices po tayo dyan. Isang individual if taxpayers po or non-individual if company or business. Since taxpayer po tayo, click po natin ang as an individual. Basahin niyo po muna lahat ng mga documentary requirements na kakailanganin sa pagkuha ng digital TIN IDs para makaiwas po tayo sa any mistakes. Then, sa baba po ay makikita nyo ang Create Account. I-click po natin ito. Basahin po muna natin lahat ng terms and policies ni BIR ORUS sa lahat ng mga transactions during sa paggamit po natin ng ORUS account. Kailangan maging maingat po tayo sa bawat ilalagay po natin ng mga impormasyon para makaiwas po tayo sa decline ni ORUS. Isa sa reminder ni BIR sa linking your TIN number in your ORUS account na kapag hindi nag-match ang data information ay need nyo ayusin ito sa inyong RDO o simply email them. Once nabasa nyo na po lahat ng terms and conditions, click lang ang agree button sa ibaba. Ang next step po natin is click taxpayer, then click with existing TIN. Since ang gagawin po natin ngayon ay mag-generate po tayo ng digital TIN IDs using our TIN number. Then, the next step is to fill up the information na hinihingi ni ORUS. Ilagay nyo po lamang ang inyong TIN number. No need na ilagay pa ang dash, just numbers po lamang, ang inyong buong pangalan, first, middle at last name. Kung may junior or any extensions ay ilagay po natin. Then, ang inyong date of birth, civil status, gender at ang inyong active email address. Make sure po lamang na tally o match po ang inyong impormasyon sa idineclare mo sa BIR para hindi magkaproblema. Pagkatapos po ay mag-create na po kayo ng sarili nyong password. Lagyan niyo po ng alphanumeric, special character para mahirap siyang mahack. Ulitin lamang ito sa confirm password, then click I'm not a robot, and finally, click register.
Once approved na siya, ay may makikita na po kayong message tulad nito na nagsasabing please validate your registration to your email address notification link na isinend ni BIR. Assuming naman na hindi na-reject ang ating application process, ganito po ang makikita natin sa ating results. Tax identification number does not match to our records, ibig sabihin ay hindi siya nagtugma o maaaring may mali tayong info na nailagay o maaari din naman na sa system lang ni ORUS ang may problema. Need po muna natin itong ayusin bago po tayo makakuha ng digital TIN IDs. Abangan nyo po kung paano po natin ito mareresolba. Kapag may validation email ad na po si BIR sa inyo, ay proceed na po tayo sa ating email inbox para sa validation link. I-click lang po natin ito. Or if ever wala po tayong na-received, i-click lang po ang Resend OTP. Once na open na po natin ang ating email ad, click lang po natin ang Verify Your Account na isinend ni BIR. Then, magpo-proceed na po tayo sa home dashboard ni ORUS online account. Mag-login lamang po tayo gamit ang ating na-register na email address and password. Lalabas na po dito ang inyong digital TIN ID, or punta po kayo sa inyong dashboard, at i-click lang ang Get Digital TIN ID. Click View Your Digital TIN ID, then click Generate. And here you go. Ito na po ang inyong digital TIN ID. Pwede nyo po itong magamit as a valid ID for any transactions. Kung gusto nyo naman i-download at ipa-print at ipa-laminate ay pwede naman po, click nyo lang ang download at agree button. Ito ay good as your physical TIN ID. Valid and legit. Makikita nyo sa inyong digital TIN ID na may barcode na pwedeng magamit through scan at malalaman na nila ang inyong TIN ID at pangalan. Sa back naman nito ay ang ating photo, TIN number, at ang ating pangalan, at kung kailan siya na-issue. Ito po ay magagamit na rin natin sa opening ng bank account, mga transactions kay BIR, applying for a job, can be presented as proof of TIN ownership, and other transactions. That's it. Hoping nakatulong po ito sa lahat ng taxpayers na hindi pa rin alam o hindi pa nakakapag-register sa ORUS account at pagkuha ng ating digital TIN ID. At sa mga nagkakaproblema sa pag-create ng ORUS.
For our next video upload, ituturo ko po sa inyo ang procedure naman para sa mga sumusunod. Sa nagkakaproblema sa paggawa ng kanilang ORUS account, iisa-isahin po natin ang mga problema at paano ito maresolbahan. Sa mga wala pang TIN number o TIN ID tulad ng mga newly hired employees, mga online taxpayers, at maging ang mga students. Sa mga gustong mag-update ng kanilang information, at iba pang problema at transactions sa BIR. Ang lahat ng ito ay aking ituturo po sa inyong lahat. Kaya abangan niyo po ang mga susunod ko pang mga videos. Marami pong salamat and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.